Saludo si Senate President Chiz Escudero o Francis Escudero sa pagiging mapagkumbaba ng Pangulong Bongbong Marcos at sa kahandaan nito na makipag-ayos sa pamilya Duterte. Ito matapos sabihin ng Pangulo sa kanyang podcast ang pagiging bukas nito sa pakikipagkasundo para sa mas maayos na paggampan o pagganap sa kanyang tungkulin sa pamahalaan. Kinatigan din ni Escudero ang panawagan ng presidente na isantabi ang politika at ituon ang pansin sa mga pangangailangan ng taong bayan, pati na rin sa pag-amin nito sa mga pagkukulang niya sa gobyerno. Hinanga naman ni Senator-elect Senator Panfilo Lacson ang kabutihang puso ng Pangulo na anya'y nagpapakita ng pagiging tunay na tao at tunay na leader. Para naman kay Senate Majority o Senate Minority Leader Koko Pimentel III, ang pahayag ng Pangulo ay nagpapakita ng kanyang pagiging ama ng bansa. Suportado naman ni Senator Joseph Victor o JV Ejercito ang kahandaan ng presidente na makipag-ayos sa mga Duterte. Kaso deadma daw eh, tikom ang bibig ni VP Sara Duterte at nananatiling wala itong reaksyon sa naging pahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. o PBBM na bukas siya sa reconciliation sa pamilyang Duterte. Sa podcast interview kay Pangulong Bongbong Marcos, sinabi nito na ayaw na niya ng kaaway dahil marami na siyang kaaway. <laughs> At sa halip, nais na lang niyang makipagkaibigan. Samantala, sinabi naman ng Malacanang na nagpahayag na si PBBM ng kanyang saloobin na pagiging bukas sa pakikipag-ayos, ngunit hindi anya ito magiging posible kung hindi naman willing ang kabilang kampo.
Radyo Natin Nationwide.